Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, gagawa tayo ng no artificial flavor na ice candy. Ayan, naglagay na tayo ng tubig. Ayan ay 4 na litrong tubig. Ayan, pakukuluin muna natin yan guys bago lagyan natin ng, ayan, abangan nyo na lang kung ano ilalagay ko dyan pag kumulo na. Ayan. Takpan natin, antayin natin kumulo. Ayan guys. Lalagyan na natin ng cassava starch ang ating pinakulong tubig. Ayan. Cassava starch ang aking gamit guys kasi mas creamy siya pag naluluto na. Hindi siya as in nagyeyelo. Malambot ang kanyang texture pag cassava starch ang nilagay. Ayan. Ayan, ganyan lang muna guys. Lalagyan natin ng tubig. Tutunawin natin siya. Ayan. Bago natin ihalo sa mainit na tubig ang ating starch, tutunawin muna natin siya guys sa normal na tubig. Ayan. Ayan, halo-haluin lang natin maigi hanggang sa ma-blend ang cassava starch sa tubig. Yung wala na tayong makikitang buo-buo. Ayan, and then ihalo na natin dito sa mainit na tubig. Tuloy-tuloy lang guys ang halo natin dito. Hindi natin siya hahayaan na ibuhos. Kailangan habang binubuhos natin, halu-haluin natin ng tuloy-tuloy para hindi siya magbuo-buo. Ayan. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa maluto yung starch. Ayan, malapot na siya guys. Ayan guys, ngayon lalagyan na natin siya ng asukal. Ayan, itaas lang natin para, ayan. Lagyan na natin ang ating asukal.
Tuloy-tuloy lang yung halo hanggang matunaw ang asukal. Ayan. Ito guys yung ice candy na hindi natin kailangan tipirin. Ayan. Hindi tinipid ang ingredients. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung halo. And then ngayon, ilalagay na rin natin yung ating evaporated milk. Ayan. Ayan guys, ganyan na siya kalapot. Ayan, hinaluan na natin yan ng asukal at saka gatas. Ayan. Ayan, ganyan siya kalapot guys. Ayan guys, i-divide natin to sa tatlo. Ayan. I-divide natin sa tatlo ang ating ginawang ano, hati-hatiin lang natin. Bali tatlong flavor ito guys na ating gagawin. Ayan. Ayan, ito guys, bawat isa nito iba-iba yung flavor. Palalamigin muna siya ng konti and then ilalagay natin yung kanya-kanyang flavor. Ito. Kagaya nito, lalagyan pa natin ito ng mango. Kasi gagawin natin tong mango. Lalagyan natin siya ng condensed milk na mango flavor and then hahaluan natin siya ng mango fruit mamaya. And then, ito naman ay gagawin nating buko pandan. And then, ayan, lulutuin ko pa to guys. And then, ihahalo natin siya mamaya dito.
And then, ito naman ay OB. Ayan. Lalagyan natin siya mamaya ng flavor na OB. Ayan. Tapusin nyo lang guys yung ating video. And then, yung mga hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe ko po para <clears throat> updated kayo guys sa ating mga bagong videos. Ayan. Ngayon naman guys, lulutuin naman natin yung ating gulaman. Ayan. Yung ating buko pandan na gulaman. Lulutuin natin siya guys sa 1 litrong tubig. Yan, 1 litrong tubig yan guys. Ayan, ilalagay na natin. Huwag na natin siyang antayin na kumulo guys, kasi pag kumulo siya mamaya, kailangan mailagay na natin yung gulaman. Ayan, tuloy-tuloy lang natin ng halo. And then, meron tayong tira kanina na asukal. Ilalagay natin siya ngayon dito para mayroon siyang flavor. Ayan. Ubusin na natin yan. Isa't kalahating tasa lang yan. Isa't kalahating measuring cup. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang ating halo nito guys. Para ma-blend ng maayos yung asukal at saka yung ating gulaman. Ayan guys, palalamigin lang natin to. Ayan. I-divide lang natin siya dito sa dalawang molde para madali siyang tumigas. Ayan. Ayan guys, hihiwain lang natin tong cheese. Ito yung ihahalo natin guys sa ube flavor. Ayan, para ube cheese. Ayan. Ube cheese flavor. Ayan, hihiwain lang natin to guys ng medyo maliliit. Ayan, yung saktong-sakto lang lulusot doon sa ating embudo. Huwag natin siyang lakihan kasi mahirap lumusot doon sa butas ng embudo pag rinipil na natin. Ayan. Ganyan lang kaliliit guys. Yung tamang-tama lang na malalasahan ng ating mga customer. Ayan, ganyan siya kaliliit. Ganyan siya kaliliit guys. Ayan. Yung tamang-tama lang na lulusot doon sa butas ng embudo para hindi naman tayo mahirapan sa pagbabalot. Ayan, ganyan lang kaliliit.
Ayan. Pasensya na kayo guys sa aking boses dahil meron pa akong konting ubo. Kaya medyo namamaos pa ako ng konti. Ayan na. Magkakadikit lang yan guys, pero maliliit yan siya. Ayan. <clears throat> Ngayon naman guys, hihiwain naman natin yung ating mangga para sa ating mango flavor. Ayan. Nagpapatugtog ang aming kapitbahay kaya pagpasensyahan nyo na guys. Ayan. And then, kukuskusin lang natin ito, ganito. Ayan guys, ito naman ngayon yung ating buko. Ayan. Hihiwa-hiwain natin ng maliliit yung ating buko. Ayan. Para hindi mahirap ibalot. Kasi pag ganito, mahirap siya guys eh. Mahirap ipasok sa plastic. Kaya pipinuhin pa natin siya. Ayan, ganyan-ganyan lang. Ayan, yung tamang mapuputol lang siya guys. Ayan. Ito namang gulaman ang ating kukuskusin. Ayan, ito yung gagamitin natin guys. Ayan, ganyan-ganyanin lang din natin. Yung tamang ano lang. Kasi mahirap talaga siyang ipasok sa plastic pag hindi natin siya ginanito. Kahit pasabihin natin guys na konti lang ang tubo, at least mayroon. At least mayroon tayong kinikita sa araw-araw. Ayan guys. Titimplahin na natin yung ating mango flavor. Ayan. Ito yung ating mango flavor. Ayan. Ilalagay na natin ngayon yung mangga.
Ayan. Nakikita nyo ba yan guys? Ang lapot niya oh. Ayan. I-mix-mix lang natin maigi hanggang sa ma-well combine na siya. Ayan. Hindi ko na kailangan guys ng background music ngayon kasi meron na akong background music. <laughs> Ito talaga yung ano pag nagba-vlog tayo, pag maingay yung ating paligid. Yan naman ay hindi natin kontrolado. Yan. Good luck na lang sa atin sa pag-i-edit. Mahirap kasing i-edit guys pag nagsasalita tayo. Ayan, mapuputol ang ating sinasabi pag inalis natin yung sound. Ayan. Ihalo na rin natin guys yung ating condensed milk na mango flavor. Ayan. Ito guys yung aking best seller. Ang aking mango at saka yung buko pandan. Kahit umagang-umaga guys, may bumibili sa akin ng ice candy. Kasi hindi naman sasakit yung kanilang tiyan dito dahil wala namang artificial flavor. At saka mainit na rin ngayon dito sa Metro Manila. Sa mga probinsya na lang siguro yung mga nakakaranas ng tag-ulan ngayon. Ayan. Ang sarap na nito guys. Talagang pag ginawa nyo to, babalik-balikan kayo ng inyong mga kapitbahay, ng mga customer. Ayan. Tikman natin guys. Yum. Yummy.
Look at that guys, napakalapot. Ayan. Maputla siya guys tingnan sa video, pero sa personal, yellow-orange ang kanyang kulay. As in mango na mango ang kanyang kulay guys. Ayan. Hindi ko siya nilagyan ng food coloring. Talagang yung mangga ang nagbigay sa kanya ng kulay. Ayan. Yellow-orange ang kanyang kulay. Pero dito sa video, medyo nangingibabaw yung kanyang gatas. Ayan. Ayan guys, titimplahin naman natin itong ating. Ayan, dito naman tayo sa ating buko pandan. Ayan. Ito yung ating buko. And then, ito yung buko pandan na gulaman. Ayan. Ayan, ubusin na natin yan guys. And then, yung kanyang condensed milk na pandan flavor. Naku, aapaw pa yata. Ayan. Ito ang aking pinaka best seller. At saka yung mangga. Ayan. Oh my God. Ayan. Malapit na siya umapaw. Okay lang yan guys. Mas maganda yung umaapaw kaysa sa, alam niyo na, konti-konti lang. Diba guys? Mas maigi ang umaapaw kaysa kulang. Haluin natin maigi. Ayan. Sumasabit ang kanyang mga gulaman. <clears throat> Ito talaga guys, ito yung ice candy na overload. Ayan. Dati yung mga ice candy, mura lang yung ice candy noon, pero ang kadalasang ginagawa noon na ice candy ay yung juice. Juice na 8 o'clock or tang, diba? Pero ngayon guys, medyo nagmahal ang ice candy pero sulit naman.
Okay lang, hindi ko lang alam guys kung lahat na nagbibenta ng ice candy ganito. Ganito ang kanilang ginagawa. Grabe, ang daming laman. <laughs> Ang daming buko, ang daming ano, ulaman. Ayan guys, dito naman tayo sa ube cheese flavor. Ayan. Ilagay na natin ang ating condensed milk na ube flavor. Ayan. Ganyan siya kalapot guys, oh. Sa sobrang lapot niya, medyo mahirap na siyang i-mix. Pero ito yung pinaka the best sa ano, pinaka the best sa ice candy. Para siyang ice cream pag tumigas. Ayan. And then, ilagay na rin natin yung cheese. Ayan. Overload sa cheese. Ayan guys, umpisa na nating magbalot. Ayan. Ayan. Pag mahirapang bumaba yung ating ano, gumawa lang tayo ng paraan para itulak. Ginamitan ko lang siya ng straw ng aking ano, tumbler. Ayan. Ayan, ganyan siya kalaki guys. Or bawasan pa natin. Hindi siya matali. Ayan.
Ayan, ganyan na siya. Ayan, ipantay natin. O, pantay na. Ayan na guys, tapos na tayong magbalot sa ating OB cheese. Ayan, nakagawa tayo ng 36 pieces. Ayan. Dito naman tayo, magbabalot naman tayo dito sa ating buko pandan. Ayan, dito naman tayo sa ating buko pandan. Ayan. Pag sobrang laki na, kasi hindi natin matali yan, bawasan na lang natin. Kung mayroon kayong mga lagayan na pwede nyong paglagyan para hindi na kayo mahirapan magbalot. Ayan, kanya-kanya lang ng teknik yan para mapadali ang ginagawa. Wala kasi akong bote na pwedeng paglagyan. Kaya tinatakal-takal ko na lang siya. Ayan, ganito siya kalaki. Ganito kalaki ang ating buko pandan. Parehas lang naman sila ng laki. Ayan, medyo malaki lang ng konti yung ating ube cheese. Hindi naman sila pare-parehas. Mayroon namang katamtaman lang. Ayan. Ayan. Ganyan. Pero okay na rin yan. Ang mahalaga ay masisiyahan ang mga bibili.
Kailangan higpitan natin ng pagtali guys kasi pag maluwang siya, matagal siyang tumigas. Okay guys, dito naman tayo sa mango flavor. Ayan. Yung ating buko pandan, hindi ko pa siya nabibilang. Para isang bilangan lang. Ayan. Ito na guys ang ating ice candy. Ayan. Ilalagay na natin siya ngayon sa ref. Ayan. And then bukas ng umaga, titikman na natin yan. Ayan. Bali nakagawa tayo guys ng 141. Ayan. Itong mango flavor, 36. Itong ube cheese flavor, 36 din. And then, yung ating buko pandan ay 69. Ayan. Bali, 141 lahat sila. Hi guys! Ito na. Ito na ang ating ice candy. Ayan. Ayan siya guys. Hindi siya kagaya sa iba na yelo ang masisipsip mo. Ayan. Super creamy. Ube cheese. Ang sarap.